Metro Manila Subway Update, Anonas Station Contract Package 103. Noong Pebrero 13, 2023, sumali si G. Nihei Daisuke, Ministro para sa Ugnayang Pang-ekonomiya ng Embahada ng Hapon, kay Kalihim ng Transportasyon na si Jaime J. Bautista sa seremonya ng pagsisimula ng pagtatayo para sa pakete ng kontrata 103 ng proyekto ng MRT sa Kalakhang Maynila (MMSP) na sinusuportahan ng pamahalaan ng Hapon sa pamamagitan ng Japan International Cooperation Agency (JICA). Sa panahon ng seremonya, sinabi ni Ministro Nihei, sa malapit na hinaharap, makakapagtamasa ang mga Pilipino ng komportable at maginhawang sistema ng subway na nilagyan ng pinakabagong teknolohiya ng Hapon. Binigyang diin din niya na ang pamahalaan ng Hapon, kasama ang JICA at mga kontratista ng Hapon, ay patuloy na magbibigay ng matibay na suporta hanggang sa matupad ang unang pangarap ng Pilipinas na magkaroon ng subway. Ang MMSP, na tinatawag na Proyekto ng Siglo, ay magpapababa ng oras ng paglalakbay sa pagitan ng Lungsod Quezon at Ninoy Aquino International Airport (NAIA) mula sa 1 oras at 10 minuto patungo sa 35 minuto lamang. Ang tulong ng Hapon sa pamamagitan ng iba't ibang suportang ODA, pangkalahatang tulong sa pag-unlad para itayo ang dekalidad na imprastrukturang ito gamit ang karanasan at malawak na kaalaman ng Hapon sa riles. Ang pakete ng kontrata 103 ng proyekto ng MRT sa Kalakhang Maynila na nilagdaan noong Nobyembre 3 sa pagitan ng DOTR, Department of Transportation, Mitsui Construction Co., ay magtatayo ng dalawang istasyon sa ilalim ng lupa, Anonas at Campo Aguinaldo, pati na rin ng mga lagusan na nag-uugnay sa kanila.
At Sumitomo
Gusto mo bang malaman pa tungkol sa ibang bahagi ng proyektong MMSP? Mag-like at mag-subscribe, salamat.
Sinimulan ko to, walang naniniwala sa paligid ko. Eh ano?
Kaya magandang hapon sa inyong lahat, mga kasikap. Time check po tayo, alas 3:19 na po ng hapon at nandito tayo sa kaba ng 20 Avenue. Galing tayo sa Camp Aguinaldo. At ayan, dadaanan natin dito sa may Anonas Station ng Metro Manila Subway. Update natin kung ano na po yung latest na progreso dito.
Ayan. Aurora Boulevard na po ito dito. Ito yung viaduct ng LRT to sa kaliwa natin. Anonas station dyan sa unahan. Ito yung mga kalapit na university po dito, TIP, WCC. Yan, ikot muna tayo mga kasikap, diretso tayo. So sa kanan po natin yung mismong magiging stasyon ng Metro Manila Subway Contract Package 103 kasama ng Camp Aguinaldo. Ito po yung Anonas Station. So ayan yung footbridge na yan. Magkakaroon din naman siya dito ng footbridge. Diyan din yung location, kaso magiging ano lang siya, no? Magkakaroon ng elevator ka magkabilaan. Ito yung taas-as parking sa kanan. So doon yung diretso nun, pa-diagonal patungo doon sa F. Castillo Corner A. Luna Street. Hindi na ako didiretso doon sa may ano, sa may stoplight. Dito na ako kakanan para walang problema. Hindi tayo maantala doon. Dito dire-diretso lang tayo. Ito yung parking ng High Top Chowking. Yan, kakanan na po tayo dito. F. Castillo na po ito dito. Ayan yung High Top Supermart. May ginagawa ding ano dito, building sa kanan. Ang tagal ma-total demolish to dito, no? Naunahan pa sa East Avenue. So ayan mga kasikap, A. Luna Street na po ito dito. Ayan. Nilagyan nila ng ano yan dyan, ng bakod sa unahan. Tapos andyan yung mga heavy equipment nila sa loob. Ito sa kaliwa natin yung ano, yung right of way, pa-diagonal yan eh, pakanan patungong Aurora Boulevard. Tapos ito yung nasa harap natin, may mga sticker na kulay pink. Ayan yung mga madidemolish. Tapos ito, yung building na to. Naunahan pa sila ng East Avenue ng Contract Package 102 sa V. Luna.
Doon ano na, total demolish na, no? Ito dito, nauna pa to sila mag-umpisa. Kaso hanggang ngayon, buo pa rin to. Hanggang dito yan sa may Bugallon Street. Ito yung Gentle Hands sa kanan. Ayan. Hanggang dito po yun, yung subway. Sa may Bugallon Street. Ito yung building ng Gentle Hands na to. Ayan, yung foundation na to. So dama ito, ayan, may sticker na kulay pink. Patungo yan dun sa may Aurora Boulevard. Ayan, oh. Pakita ko lang ulit sa inyo ito, no? Ito, sa side na to, sa harap natin, pa-diagonal yan. Patungo dun sa Aurora Boulevard kung saan tayo galing. Laki na itong building na to, no? Gentle Hands Foundation. So, diretso na tayo mga kasikap. Balik tayo dito sa may stasyon ng Anonas LRT2. So, tatry natin kung makakaakyat ulit tayo sa footbridge. Papark tayo sa may Jollibee o di kaya sa Chowking. Silipin natin doon mismo sa pagtatayuan ng pasukan at labasan ng subway. Ayan. Ito po yung footbridge. Ang daming mga bentonite container tanks. Bauer po yung nakasulat. So Bauer po yung contractor na ano dyan, gumagawa. Yung footbridge na to mga kababayan, batay dun sa virtual photo na nakuha po natin. Bali, dito din yung location nun, tapos magkakaroon siya ng elevator dun sa tawid at dito sa kinalalagyan natin. Yung taas sa kaliwa, hindi na magagalaw yan. Yan. Pa-diagonal to mula dito sa Aurora Boulevard at dun sa F. Castillo kung saan tayo nanggaling sa may Gentle Hands. Pa-diagonal yan. So dito sa part na to, sa harap natin, dito ang magiging pasukan at labasan ng mga pasahero na sasakay dyan sa subway. Kaya tayo dito.
So ito na yung sitwasyon ngayon dito mga kasikap. Huwag lang tayo magpapalata. Ayan, mahirap kasi mag-video dyan kasi nandyan yung mga gwardiya, baka akyatin tayo. Kaya nakaw ano lang tayo, nakaw video lang tayo. <laughs> Mas maganda yung kuha natin dito pag naka-drone tayo. Sa susunod na lang siguro tayo magdo-drone. So ayan mga kasikap, hanggang dito na lang tong video na to. Marami pong salamat. God bless.
Sulatan ko lahat ng mga blanco pahina.